Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, may bukid po kami. Patay na pareho ang aming mga parents. Tatlo kaming magkakapatid. Patay na rin po ang aking dalawang kuya. Ako na lang ang buhay. Yung titulo ng lupa namin ay sa parents ko pa nakapangalan. Nasa anak ng kuya ko yung titulo. Gusto ko pong kunin yung parte ko sa bukid, pero paano ang hatian? Ang gusto po ng anak ng kuya ko, mas malaki yung part nila. Di po ba dapat equal ang partihan? Parang ayaw pumayag ang aking pamangkin. Di po ba ako ang may karapatan dahil ako ang anak? Sabi ko sa kanila, i-divide namin sa tatlo. Yung tatlong magkakapatid. Yung share ng tatay nila ay kanilang share. 1.6 hectares po yung bukid namin. Parang ayaw ng equal na partihan. Gustong mas malaki ang kanila. Kanino po ba ako dapat lumapit upang maayos? Wala naman po akong pera para lumapit sa abogado. Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakayin natin ito bilang isang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtaan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Paano hatiin ang mana ng mga magkakapatid sa kanilang patay na magulang? Paano kung ilan sa mga magkakapatid ay patay na? Paano ngayon ang hatian? Ayon sa Article 980 ng Civil Code, ang mga anak na namatay ay laging magmamana sa kanya na hinahati ang mana sa pantay na bahagi. Dito sa article na ito, maliwanag ang sinasabing palaging magmamana ang mga anak ng mga namatay at pantay o equal ang kanilang hatian. Hindi pwedeng mas malaki ang isa dahil siya ang panganay o kaya siya ang bunso. Hindi rin pwedeng mas maliit ang mana ng mga babae. Bakit? Nakasaad sa Article 979 ng Civil Code na ang mga lehitimong anak at mga apo, kung patay na ang magulang, ay magmamana ng walang pagkakaiba sa kasarian o edad at kahit na sila ay mula sa iba't ibang mga kasal.
Very clear dito sa provision ng Civil Code na pantay ang mana, hindi dapat tignan kung babae o lalaki, hindi dapat tignan kung bata o mas matanda, hindi dapat tignan kung mula sa una o pangalawang kasal. Dapat equal ang hatian. Paano yung mga pamangkin ng ating viewer na gustong mas malaki ang kanilang mana, mas malaki ang kanilang share? Mga kaibigan, ang mga pamangkin ng ating viewer ay magmamana sa pamamagitan ng right of representation dahil patay na ang kanilang ama. Sila ang hahalili sa kanilang ama. Pero hindi na ayon sa batas ang kanilang gusto na mas malaki ang bahagi nila sa mana. Nakasaad sa Article 974 ng Civil Code na tuwing magkakaroon ng right of representation, ang paghahati ng estate ay dapat gawin sa bawat stirpes sa paraang ang kinatawan o yung mga kinatawan ay hindi dapat magmana ng higit sa kung ano naman sana ang mamanahin ng kanilang kinatawan, kung sila ay nabubuhay o kaya'y maaring magmana. Kaya very clear ang provision ng batas na ang mana ng mga humahalili sa patay na ama ay hindi dapat na mas malaki o higit pa sa manang tatanggapin sana ng kanilang ama kung buhay pa. Kaya sa ating viewer, dahil tatlo kayong magkakapatid, hatiin ang 1.6 hectares ng tatlo o kaya 0.53 ang bawat isa sa inyo na tatanggapin bilang share. Ang mga anak ng namatay ninyong kapatid o yung inyong mga pamangkin ay maghahati sa share ng kanilang namatay na ama. Kung ayaw pumayag ang inyong mga pamangkin, dumulog sa inyong barangay. Pero kung papayag naman sila, magpagawa ng extrajudicial settlement of estate sa isang abogado para ma-notarized. Dahil sabi mo wala kang ibabayad sa abogado, pwede kang lumapit sa PAO dahil meron silang libreng legal service sa mga qualified individuals. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!